Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Ano ang alamat ngayon?
Napakagandang alamat, Papa Jepoy. Ito ay isang kwento ng mag-asawa. Magsasaka at sila ay yumaman dahil sa kanilang kasipagan. At ang kulang na lang sa kanilang buhay, Papa Jepoy, eh gusto nilang magkaroon ng anak. Ang pangalan ng babae ay si Maylin. At ang butihin niyang asawa ay si Sandro. Itong dalawang to, eh, gustong-gusto na nilang, kumbaga, nasa kanila na yung pera, mayaman sila.
Mylene at Sandro.
Maylin. Sandro. At itong dalawang to, eh, gusto nilang magkaroon ng anak. So, pumunta sila, Papa Jepoy. Pumunta sila sa Obando. Nanalangin sila.
Ginawa nila. Ah, Obando.
Nanalangin sila na magkaroon ng anak. At di nagtagal, Papa Jepoy, sila ay biniyayaan na ng maraming ani at siyempre, biniyayaan na rin sila ng anak.
So, biniyayaan sila.
Biniyayaan sila. Pero, itong si Sandro na naginip, Papa Jepoy, dun sa kanyang panaginip, eh,
Anong panaginip niya?
may nagpakita. Isang diwata nagpakita sa kanya. At ang sabi, ako ang nagbigay ng biyaya sa inyo. Kaya ka nabuntis nang dahil sa akin. Pero meron akong babala. Ang batang ibibigay ko sa inyo ay magiging espesyal. Kailangan niyo siyang alagaan na mabuti. At dumating ang panahon
Special daw yung bata.
na nanganak na itong si Aling Maylin ng isang batang babae.
Babae. Nung lumabas, may leche flan. May ube.
May ube.
Special na, overload pa, may pinipig. Special, sabi special nga anya. May ube, saka may leche flan.
May ube. Ngayon, nung lumabas, Papa Jepoy, eh, babae.
Babae.
Ngayon, pinag-isipan nila. Mahal, ano kayang ipangalan natin dito? Medyo naguguluhan na ako eh.
Anong ipangalan?
Oo. Maria?
Maylin? Mariah?
Babae.
Ano bang pwedeng ipangalan dito? Kung naguguluhan ka na, pagdugtong na lang natin yung pangalan natin.
Pagdugtungin ng pangalan.
Oo.
Ano pangalan ng asawa?
Maylin at Sandro.
Maylin. Okay.
Oo. Kumbaga sa atin, Papa Jepoy, Kapoy.
Oh, Carlo at Jepoy.
Ngayon naman,
Parang Dong yan, Ding Dong at Marian.
sabi ni Maylin, ibig mong sabihin, pagdugtong natin, so magiging Maisa yung pangalan ng ating anak.
Maisa.
Oh, <laughs> Maisa daw, Maisa.
Oh, Maisa.
Siya, oo, pwede na yan para ano na, wala nang tawag nito, hindi na tayo mahirapan.
So ano yung mga option dun?
Ha?
Maylin, Sandro, Maisa, Maisan.
Oo. Mm.
Ano pa?
Mm.
Maylin, Lindro.
Maraya.
Lindro.
Lindro.
Oh, mga ganyan. Ano pa? Maylin, Maydro. No.
Mm. Tama.
O kaya Sanlin. Sandro saka Maylin. Ano pa? Sandro. Drolin. Ano pa ang mga Anyway, sige.
So, ayun na. So, si Maisa ay lumaking mabait, Papa Jepoy, at maganda.
Maisa pangalan.
Maisa.
Maisa.
Lumaking mabait at maganda. Ngunit napansin na ng kanyang mga magulang na kakaiba ang kanyang buhok, Papa Jepoy. Ang buhok ni Maisa ay tila ba kulay dilaw at kumikinang. Oo.
Brandy, special talaga.
Oo, sabi nila. Sabi nung lalaki, pwede ba kitang makausap ng masinsinan, my loves, Maylin? Huwag kang magalit ah. Pero umamin ka nga sa akin.
Ah, nagdududa siya.
Hindi ba ako'y nasilisahan? Anong ibig mo sabihin?
Di ba?
Bakit? Hindi mo ba napapansin yung buhok ng ating anak?
Kasi,
Parang Amerikana. Huwag ka naman ganyan. Grabe ka naman, Nobita. <laughs>
<laughs> parang yung isang alamat, dyan, yung tungkol din sa ano, kwento ko lang saglit, yung tungkol din sa mag-asawa na hindi magkaanak. Ang ginawa ng babae, lumapit dun sa kaibigan na lalaki. Sabi, tulungan mo ko. Hindi kami magkaanak na asawa ko. Pwede ba tayo gumawa? Secret lang. Sasabihin ko pa rin sa asawa ko, siya ama. Pero, hirap na hirap na ako. Sabi ng babae. Yung lalaki naman, syempre, pabor sa kanya. Pumayag.
Ang problema, meron siyang hindi sinasabi.
Ano yun?
5 taon na sila nagtatry. Ang problema niya, sabi niya, kailan ko ba sasabihin dito sa babae na ano ko, baog? <laughs> Hindi niya sinabi doon sa babae. <laughs> Ganyan din ba yon?
Ha?
Ano nangyari dyan?
Para kasing ano eh. Para kasing nasalisihan ka talaga eh. Iba talaga yung...
Pero binili na sa panaginip niya, di ba, na itong anak niya ay bigay ng diwata. At special talaga.
Oo. Subukan mo ulit matulog. Baka mag-iba ang iyong panaginip.
<laughs> So, tulog uli.
<laughs> Ah, natulog ulit. Nung natulog siya, Papa Jepoy, habang natutulog, eh parang umuungol yung lalaki.
Ah, ayun na, sinasapian na.
<laughs> Binabangungot. <laughs> So ayun, Papa Jepoy, yun nangyari, Papa Jepoy, eh yun nga, parang nagtataka sila, bakit daw dilaw ang yung buhok at kumikinang. At dahil sa kanyang kagandahan at kakaibang buhok, si Maisa ay naging kilala sa kanilang nayon, Papa Jepoy. Maraming binata ang nagnanais na mapangasawa siya. Ngunit tinanggihan ni Maisa ang lahat ng mga ito. At isang araw, bigla na lang nawala itong si Maisa, Papa Jepoy.
Mais.
Hinanap siya ng kanyang mga magulang at ng mga taga-nayon. Ngunit, hindi nila natagpuan. Sa lugar kung saan siya huling nakita, walang ano-ano, Papa Jepoy. Tumubo!
May tumubo! Ayan na!
<laughs> May tumubo! Tumubo, Papa Jepoy.
Ayan na.
Oo. Tumubo ang isang kakaibang halaman na may dilaw na butil.
Parang buhok.
Oo, nang malasahan ito, nalaman nila na ito pala ay manamis-namis. Nalaman nila na ito pala ay manamis-namis, Papa Jepoy. At nakakabusog. Kaya, simula noon, Papa Jepoy, yung halaman na yon kumalat sa kanilang buong nayon na, kumbaga, ito ay masarap na pagkain. Oo.
At nung panahon na yon, ipinangalan nila dito
Sa babaeng nawala.
sa babaeng nawala. Oo. Kasi yung buhok ng halamang ito ay kasing kulay ng buhok ni Maysa.
Kulay. Babaeng nawawala. Si Maysa.
Oo. At simula noon, tinawag na nilang Maysa.
Maysa.
At katagalan naging Mais.
Mais.
Bilang pag-alala kay Maysa at mula noon ang mais ay naging pangunahing pagkain na ng mga tao sa kanilang nayon at buong bayan.
Wala nang patumpik-tumpik pa! Hindi na para madali pa! I-drawing na yan!
I-drawing na yan! <laughs> Tara!
Tingin.
Ito na!
Ganyan katagal yung dinrawing mo. <laughs> Tabingi yung panga!
Wala eh, nasuntok ni Son Goku eh.
Akin na!
<laughs>
<laughs> Tabi! <laughs>
Nasuntok ni Son Goku yan.
Bakit? Bakit may number 16?
Ha?
Ano number 16?
Nga?
Ano number?
Hindi, kasi na tumira din siya. Ano?
Ano number 16? Si Android?
Oo.
Android 16!
<laughs>
<laughs>
Sabi nga yung mukha.
Tabi niyo yung panga. Ano no?
Oh, miscore eh.
<laughs>
<laughs> Nakascore eh. Miscore. Ayan guys. Oh. Miscore guys.
Si Android 16 ay naniniwala sa kasabihan na hindi mo maiintindihan kung hindi mo sisindihan.
<laughs> Yan pala yung kasabihan ni Android 16.
Oo.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.